Bawat paggising mo sa umaga, may isang misyon kang dapat tuparin, ang maging mas mahusay kaysa kahapon. Hindi mo kailangang maging perpekto, hindi mo kailangang talunin ang iba. Ang tanging dapat mong lampasan ay ang dating bersyon ng iyong sarili. Kung kahapon ay natakot kang subukan, ngayon ay lumakad ka ng may tapang. Kung kahapon ay nagkamali ka, ngayon ay bumangon ka at matuto. Kung kahapon ay nag-alinlangan ka sa sarili mo, ngayon ay maniwala ka na kaya mo. Ang pagbabago ay hindi nangyayari sa isang iglap, kundi sa bawat maliit na hakbang na ginagawa mo araw-araw. Kaya't bumangon ka, huminga ng malalim, at gawin mong mas makabuluhan ang bawat sandali. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay nasa patuloy mong pagsisikap na maging mas mabuti, mas matatag, at mas inspirasyonal, higit pa sa kung sino ka kahapon.